Hello guys, good morning, good morning. Okay, hello guys, may uh, nabili po akong drone na mumurahin lang. Nasa one thousand lang po ito. Ito itong anak ko, yung bunso ko, ito nakiisyoso siya. <laughs> Bili ko ng drone, ayan, tinatry, tinatry ko kung maganda ba yung ano niya, yung ano ng camera. Ito maganda naman siya, pero low quality lang siya. Ayan siya. Oh. Ayun, itatry ko sa labas kung ano ba. Uh, wag yung as, uh, wag yung wag yung asahan guys na maganda yung uh, kuha niya kasi uh, alam niyo naman na nagpa-practice lang po ako sa drone kasi uh, hindi naman tayo maka-afford ng mamahaling drone. Uh, pagtiyagaan na lang natin itong tag one thousand plus na drone na nabili ko sa Lazada. Ayan siya guys, oh, tingnan niyo naman. Yan, try natin palipad. Pero tingnan nyo naman guys, oh, uh, parang uh, umaalon yung ano niya, yung camera niya. Yan oh. Magalaw siya. Kaya hindi ko i-recommenda sa inyo itong klaseng ano, yung drone. Pero kung pag-praktisan uh, lang, oh, okay na po ito. Ayan siya guys, oh. Ayan, oh, tingnan nyo naman oh, yung ano, yung ano niya gumagalaw. Malikot, oh, di ba? <laughs> Ito sigurong resulta sa mamurahing drone. Ayan siya, ayan, pinaikot ko na. Ayun. Ikot ko pa, ayan, ayan. Ayan si ako, <laughs> ayan si ako. <laughs> Try lang natin, ayan. Try lang, ayan, ayan. Ibaba mo pa yung camera, ayan. Ay, nako. Yan, mababa lang po yan guys. Hindi ko pinataas kasi maraming ano, maraming kawad ng wire. Baka mabaliktad. Baka maano siya, ma mauntog ba, kumbaga. Kailangan ng uh, maluwang na lugar ito kapag uh, ipataas pa natin tong drone. Pang uh, samantala lang po yan. Ayan, ayan siya. Oh. Okay naman tong camera niya guys, pero ma malikot lang siya. Oh. Parang inaalon yung ano niya. Ayan siya. Oh. Ayan, inilapitan ko. Ayan oh. Pero okay lang din. Pero hindi ko alam kung sa malayo, kung ipataas ko pa itong drone. Kaya ayan, titingnan natin, ipaikot pa natin. May bata na dumaan dito eh. Oh, sabi ko sa kanya, mag-hi ka. Nahiya tuloy. <laughs> Nahiya tuloy yung bata. Ayan guys, so tumakbo siya. Ayan, itaas ko yung camera ng konti. Itaas natin para makita kung saan siya pupunta. Ayan, taas natin konti. Itaas mo na, ang bagal, ayun. Okay, hanggang dito na lang guys. Ito yung uh, first time na nailipad yung drone.
Okay, ayan siya. Kung sino pang hindi naka-subscribe sa channel ko, please subscribe. Abangan nyo guys sa mga sunod na mga videos ko or vlog ko tungkol dito sa drone, kasi hindi pa ako makapag uh, lipad ng maayos dahil uh, medyo hindi